Hi, this is Marjorie Golpani Brain, isang Bisaya vlogger na nakatira sa Talisay City, Cebu, at isang full-time mom na may pinagkakaabalahan na maliit na sari-sari store, and welcome to Margie's Vlog. Agoy, magsugod na sabta maring. Ay karugtong nga pala ito sa in-upload ko kahapon mga maring ba, ay pinutol ko lang mga maring para naman kinabukasan ay mareserba tayo ba. Kaya kung idugtong ko ito ba, napakahaba naman ang aking gagawing istorya, no? Kaya pinutol ko lang mga maring para naman kinabukasan nga ay hindi ako maubusan ng video. Parang salida lang ito sa T V mga maring ba, yung mga drama na to be continued daw sabi. At ito na nga pala ang istorya sa video na to mga maring. Hindi po ito umaga maring ha. Hapon na pala ito mga maring dahil pagkatapos ko ngang maligo ay natulog ako mga maring. Oy. At tama lang yung pagkagising ko ba, dumating na ito mga estudyante ko, kaya nagligpit-ligpit na ako mga maring dahil alam ko naman na magkatag na naman ito dahil andito na nga ang mababait ko mga anak. So ganito nga kabait itong mga anak ko mga maring, pati mga baunan nila ba, ako pa talaga ang maghabwa dito sa kanilang bag. Kaya kung sabihan ko silang ilabas na ang kanilang mga baunan mga maring, ay sagutin lang naman ako na oo, tapos wala naman pala, hindi naman naglihok, oy. Kaya kung makauwi na itong dalawa dito sa bahay mga maring galing sa school, ay nako, magpaunahan yan kung sino ang makaupo dito sa harap ng computer. At ganito nga lagi ang senaryo ko dito sa bahay mga maring, pag may ginagawa ako ba, ay siya namang pagdating sa aking mga mamimili. Kaya minsan nakakalimutan ko na may ginawa pala ako sa kusina, tapos umupo na ako dito sa tindahan at nagsilpon-silpon na. Kaya hindi naman natin dinideny no na ilang ikot na lang ng mundo ba ay mag-senior citizen na ito inyong kumari mga maring oy. Kaya madalas akong makakatikim ng kasaba kay asawa mga maring, lalo na pag mag-init ako ng tubig, ay Diyos ko mga maring oy, mauga ang takuri. Ayaw pa naman ni asawa yung maglapaw-lapaw ang siga sa lubot sa kaldero ba, dahil sabi niya sayang daw yung gasol. Paano pa kaya yung nahubas na ang tubig? Sus, mag-umpisa na ba dayon nagrosaryo na akong bana? Kaya mag-uumpisa na rin pala ako mga maring dito sa pagmikos-mikos sa aming kusina, oy. Gabi na ba ito mga maring, tapos wala pa akong naisip na uulamin. Mahog sa itlog na pisudaan na mo ani mga maring. Si Bunso ko lang talaga ang magiging masaya sa ulam na itlog mga maring, ay talagang paborito niya yan. Kahit araw-araw pa na itlog, ay naku, hindi yan umaayaw. Ako kasi ay hindi ako masyadong nag-uulam ng itlog mga maring kasi minsan lumalabas yung mga allergy ko.
You what?
Katulad na lang noong mga nakaraang linggo mga maring ay talagang ako'y nagsasuffer sa kati mga maring. Oy, ang daming lumabas sa aking katawan. Napapaisip tuloy ako na baka sa inulam kong tortang talong mga maring. Tapos sabi naman ni asawa na dahil daw yun sa tahong, hindi na talaga namin alam kung ano dahilan sa mga lumalabas sa katawan ko. Pero sa ngayon mga maring ay okay na itong kumare nyo, oy. Gumaling na mga maring. Sinabunan ko lang yun ng ano oy, Doctor Wong's. At nakakaubos din ako ng sampung piraso na cetirizine mga maring. At ang resulta sa pag-iinom ko ng cetirizine mga maring ay lagi akong tulog dahil hindi ko talaga maipigilan yung antok ko mga maring after ko makainom ng, ng gamot. At dahil papatapos na nga itong video ko mga maring, napapasalamat po ako sa inyong lahat sa pagsuporta po sa aking mga mini vlog at lalong-lalo na sa aking mga reels. At hanggang dito na lang, kita-kits ulit sa susunod na mini vlog. Thank you for watching.
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!